Pick up kami ng order. Andito na yung ano? Dumating na?
Valid I D. Lisensya ko lang na nandito. Ibang card ito. Ay, <laughs> valid naman ang drivers.
Hindi, kahit I D mo, pwede sa teacher.
Hindi, iwan ko.
Ay, early. Ay, sus. So, tumunog nun. Ang tunog, wala. Ang tunog nun early, ah.
Pwede daw i-open yan. Pero sa inyo to, itong number na to.
Wala.
Hindi po. Hindi.
Yan yata yung magdi-deliver dito na number, eh.
Hmm?
Yan yata yung tumawag.
Ah, ba't ito sabi ready for pick up?
Oo, yan yung nag-ano sa'yo.
Sige, thank you. Parang ako din yung hinanap ng tumawag eh. Kaya, pero email lang ano ko yung ginamit ko kasi. Retrieve driver. Okay, thank you.
Wala pa yung order. Ano ba yung ano nyo? Wala pang order.
Kaya dalawa yan. May Samsung din.